Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. O ano pang hinihintay mo dyan? Tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. At syempre, tandaan nyo ha, ang lucky numbers natin, inaalagaan ito ng three days bago po natin palitan. Teka, ang tanong, suswertehin ka kaya ngayong ber months? Syempre, yan ang susubukan natin mga kalaki. Kaya nga ito po ang mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers po na talagang sinumada po natin kagabi. Kaya eto na po, ibibigay ko na po sa inyo. Alam nyo, naglalakihan ng mga price ngayon ng mga six digit lucky numbers po dito sa Pilipinas. Talaga namang, bumisita po ako kanina, kahit kayo bumisita kayo, nakakalula ang mga premyo, di ba? Milyon, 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 milyon. Sana pala rin na ang isa sa atin ngayong ber months o kaya manalo tayo ng mga five digit lucky numbers para sa ganon, happy happy po tayo sa mga lucky, sa mga araw po na darating. Kaya eto na mga, mga kalaki, swertihin kaya tayo ngayon sa mga lucky numbers, subukan natin. Eto na po ang mga six digit lucky numbers. Kung ready ka na, ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang ganda ng bukid sa likod ko, di ba? Kaya eto na po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa five digit lucky numbers abroad. Eto na po, number twenty-one, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three at number thirty-five. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number seven, number five, number two, number one, number three at number three. Ayan po mga kalaki ah. At syempre isunod na po natin ang six digit one to twenty-nine. At ito na po ang six digit one to twenty-nine. Kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-five, number eighteen, number thirteen, number ten, at number seven. Ayan mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit, ang seven digit lucky numbers abroad. Ito na po ang seven digit lucky numbers. Kunin mo na. Number fifteen, number eighteen, number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-one, at number eight. Ayan mga kalaki, ah, eight at number twenty-nine. Ayan mga kalaki, ang seven digit lucky numbers abroad. At syempre, ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number forty-four, number forty-two, number thirty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number eighteen, number twelve, at number six. Ayan po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. At ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Okay. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na. Kaya ito na, ito na, ito na. Hindi na natin patatagalin. Number sixty-seven, number fifty-three, number fifty-one, number forty-six, number forty-two, number thirty-eight, number nineteen, number twenty-three, number twenty-one, at number sixteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad natin. At syempre, mamaya ibibigay-bigay na po natin ang mga six-digit lucky numbers. Pilipinas, ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers kung saan naglalakihan ng price. Pero bago yan, syempre sa mga bago sa mga vlog natin, gusto nyo makatanggap ng mga lucky numbers, abay, i-follow lamang po kami sa legit na account namin. Ito na po yon. Kasi marami pong lumalabas ng mga fake account. Ito na po ang mga legit na account. Tandaan nyo ha. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook, Red Parunquin, at hanapin po ang three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din. Naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po natin ha. At syempre, meron po tayo sa Facebook, uh, sa YouTube. Red Parunquin po na merong sixteen thousand three hundred followers. Sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Yan yung mga legit na account na talagang pwede kang mag-follow, mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko yan, re-replyan agad kita ng mga combo, extra at private lucky numbers. Pero, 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 dapat po nakapollow kayo. Heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video, at yan po ang kailangan natin. Okay, so mga kalaki ha, dapat po nakatutok po kayo lagi rito para updated po kayo sa mga lucky numbers nyo. Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin libre pag in-upload yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, ala pong bayad. Private consultation po, inuulit ko, ang may membership fee kung saan tututukan ko po kayo ng three months. Kami po magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga lucky numbers. Iko-code namin mabuti ang birth month mo at birth year at nawa po sa loob ng three months mapanalo namin kayo. Yun po ang may membership fee. Okay, malinaw na malinaw po mga kalaki. Kaya eto na ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, kunin mo na. At pahabol sa mga interesado po na magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na ako ang kausap nyo at hindi ibang tao. Message ka na. P M ka na sa messenger na interesado ka, tatawagan kita. Eto na po, ang six-digit lucky number six forty-two, number thirty-one, number thirty-eight, number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-three, at number eighteen. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Number twelve, number fifteen, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number thirty-six. At ito naman po ang six-digit six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay number seventeen, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-two, number forty-five, number eleven. Ayan. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-three, number eighteen, number seven, number forty-seven, number forty-three, at number thirty-one. At ito naman po ang huli, ang six digit six fifty-eight. Kunin mo na ang six. Wow, masarap ng hangin. Sige pa, ihangin mo pa. Ayan po mga kalaki, di ba? Alas onse na nga ng umaga. Ang hangin-hangin, ang sarap sa bundok. Ayun o, mamaya pupunta ako ng bundok. Kaya eto na po mga kalaki, ang six digit lucky numbers po. Ngayon tanghalian, kunin mo na six fifty-eight. Number fifty-one, number thirty-seven, number thirteen, number twenty-five, number twenty-nine, at number fifteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers po ngayong tanghalian. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga two digit kanina, three digit at four digit po mamaya po mga alas dos ng hapon. Okay, at ingat po, good luck. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya. Ano to? Pamilya Garing, ano? Pamilya Garins, ano, Garinas. Pamilya Garinas po ng, saan yan? Kalumpit, Bulacan. Wow, hello po sa inyo sa mga pamilya Garinas. Maraming salamat po sa mga panonood niyo po sa amin. Nakatutok po kayo lagi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nawa po manalo kayo at palarin. At syempre, sa mga tricycle driver dyan, sa mga toda po ng mga tricycle driver, driver po dyan sa may Commonwealth Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood mga kalaki. At ingat, ingat, ingat. Good luck, hangad po namin ngayong Ber months. Manalo ka, manalo ka, manalo ka. So, good luck.